May kakilala bang sobrang pogi pero hanggang ngayon single pa rin? Ano-ano kaya yung mga dahilan kung bakit may nakikita kang gwapong lalaki pero single pa rin hanggang ngayon? Bago po tayo magsimula, isang muna mabilis ang shoutout kay Ronel Pugusa. Shoutout sa'yo. Maraming maraming salamat sa panonood ng mga video ko. God bless po. So, karamihan Lods, na nakikita nyo na poging lalaki, no? Pero single pa rin. Posible pong silahis yan, no? Ito po yung isang rason kung bakit talagang may nakikita kayong pogi pero single pa rin, no? Kasi po, so posibleng half-half siya, no? Kalahating puso babae, kalahating pusong lalaki, no? Yung mga ganito Lods na silahis, nakapag-asawa pa rin yan, pero medyo matagal nga lang. Kasi po, mas matimbang pa rin sa kanila yung pusong lalaki. So, proceed na tayo agad sa number 2, pihikan o maarte, no? Alam niyo, Lods, no? Karamihan sa mga lalaking pogi na single pa rin, maarte yan, no? Pihikan yan pagdating sa mga babae. Kaya pihikan sila, hirap silang pakibagayan ng mga babae. Kaya nga, nagkakajowa rin po yan, pero hindi nagtatagal. Kasi nga, pihikan yung lalaki, no? Konting may napansin na siyang ayos babae, break na kagad. So, hindi tumatagal sa kanya ang babae dahil nga pihikan siya o maarte siya. Proceed na tayo agad sa number 3. Tahimik, may sariling mundo. O sila po yung mga tipo ng lalaking bahay, trabaho lang. Kaya po hanggang ngayon single pa rin kahit pogi naman, no? So, posible pong hindi sila mahilig makihalubilo sa iba. Kaya po yung babae naiilang na lumapit sa kanila. Proceed na tayo agad sa number 4, suplado. Kasi po, Lods, meron pong pogi na ang dating suplado, no? Meron naman pogi na maamo yung mukha, no? Kapag po ang dating ng pagka-pogi ay suplado, eh, talagang babae, eh, hindi talaga makakalapit kasi nga maiilang, no? Iisip niya, ay suplado yan, no? Hindi maganda ugali, masungit yan. So, ang babae, mag-overthink ng mga ganyan-ganyan bagay. Kaya nga talaga nga naman, kahit gusto siya ng babae, hindi siya lalapitan, no? Kasi nga, mauuna yung takot, yung kaba. Kaya hindi na lang maipagkaibigan yung babae sa kanya kahit na gusto siya nito, no? Kumbaga sa ano, itatago na lang yung damdamin. So, kapag po suplado ka, kahit gwapo ka, hindi ka talaga magkakajowa. So, proceed na po tayo agad sa number 5, kuripot, no? Kaya po pogi yan hanggang ngayon dahil po kuripot yan. So, ayaw niya gumastos sa mga babae. So, ayaw niya makipag-date. So, sinasamba niya ang pera. <laughs> So, ibig sabihin, Lods, no, malamang nag-iipon siya, no? So, gusto niya po muna na mag-ipon bago magpamilya. So, yung mga ganitong pogi, kuripot yan, no? Ayaw talaga nilang may ginagastusan at may iniisip na gastusin, no? Kasi po kapag may jowa ka, medyo gastos din po yan, no? Eh, alam niyo na, kailangan niyo ng regalo, mga ganyan-ganyan, di ba? Ililibre mo sa pagkain. So, ganun po yun, no? Kaya po talaga, may mga lalaki na pogi, pero single pa rin. So, hanggang dito na lang po tayo, mga Lods. I hope you learned something new in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!